So yun o mga katropa, oh. Meron ditong XRM 125 full wave yung kanyang ipapagawa kasi yung motor niya nalolobat. Tapos meron siyang mini driving light. Uulitin na rin namin yung mini driving light niya. So bibidyohan natin ito mga katropa kung paano mag full wave ng XRM 125 para kung sakaling gusto niyo mag DIY at least alam niyo ng inyong gagawin. Tapos ito naman, dumayo si boss galing ng Bolinao. Yung kanyang motor pag umaga mahirap paandarin. Tapos nagpalit na siya ng bagong block, bagong karburador, pero ganun pa rin, mahirap paandarin, overcharge, tapos yung kanyang battery lumulobo. So dito naman, meron ditong NMAX na version 2, ayaw umandar, na natambak na boss. Natambak. Ang ginawa nila boss, hinatak na lang nila sa shop para ipacheck kung bakit ayaw umandar. Ngayon, saan yung remote ito, Renz? Ito. Halika tayo, itetest light natin to. Ngayon, kapag sinusi natin, ang napansin lang namin dito, pag sinusi, hindi tumutunog yung kanyang fuel pump. Patayin natin. Switch natin. Hindi tumutunog yung fuel pump, kaya automatic binaklas namin yung kaha ng motor ni boss kasi i-check natin yung kanyang fuel pump kung may problema. Pero bago ang lahat, syempre, i-check muna natin yung kanyang socket ng fuel pump kung mayroong supply na dumadaloy dito. Friends, balatan natin to ay para mabilis mag-test light, balatan natin isa-isa. Kasi minsan nagkakaroon ng problema sa wiring kaya hindi gumagana yung kanyang fuel pump. Pero kung good naman yung kanyang wiring, babaklasin natin yung kanyang fuel pump, titignan natin kung mareremedyohan pa natin. Ang madalas na problema kasi pag hindi gumagana yung fuel pump, yung pin ng motorized niya minsan napuputol, natatanggal, kaya ang re-remedyohan na natin yung kung sakaling yun ang nangyari sa motor ni boss. So para ma-check muna natin yung kanyang wiring, kung mapapansin nyo mayroong kulay red wire dito. Ito yung positive supply ng fuel pump. So ang gagawin natin dyan, i-test light natin to. Yung positive supply pala mga katropa, kahit hindi siya nakasusi o kahit hindi mo pihitin yung susian ng motor, tuloy-tuloy yung supply ng positive kahit na hindi nakasusi yung motor. So para ma-check natin kung may positive supply na dumadaloy dito, yung test light natin, ibabody ground natin o ilalagay natin sa ground ng battery. Tapos i-test light natin yung positive, dapat umilaw yung test light natin. Alright. So i-test light natin to mga katropa, dapat umilaw yung red wire. Kapag hindi umilaw, ang ibig sabihin may problema yung supply ng red wire kaya hindi gumagana yung fuel pump. So i-test light natin. Okay, so good. Umilaw naman yung kanyang red wire. Ang ibig sabihin, good yung supply ng ating positive. Pero kapag hindi sakaling umilaw, pag walang supply, maaaring merong putol sa harness. Kaya hanapin nyo yun or pwede na kayo mag-tap dito ng wire. Tapos i-jumper nyo na lang papunta sa positive ng ating battery. Tapos lagyan nyo ng fuse na 10 amperes. Kung ayaw nyo tanggalin o baklasin yung harness nyo kasi marumi na yung harness kapag binaklas natin. So yun yung dalawang way para ma-solve nyo yung problema kung sakaling hindi umiilaw o walang positive supply yung ating red wire. Pero sa ngayon, umiilaw naman siya, so good yung ating supply. Ang susunod na i-check natin yung black na mayroong lining na yellow. Itong supply naman na ito, yung black na mayroong lining na yellow, yung kanyang supply ay negative na galing sa computer box.
Okay, so pag sinusi mo yung motor, tsaka lang siya magpo-produce ng negative. So para ma-test light natin yan, kung mayroong negative supply na pumapasok dyan, yung test light clip natin, ilalagay natin sa positive. Renz, ilagay mo nga, kasi negative yung hinahanap natin, kaya dapat yung test light nasa positive. Tapos, i-test light natin yung negative. Okay, umilaw. So, i-test light natin ito mga katropa, yung black na mayroong lining na yellow. Dapat umilaw siya kapag sinusi natin. Tapos pagkatapos ng ilang segundo, dapat mamamatay din yung kanyang supply. Okay? Test light natin to. So, wala siyang ilaw. Pero kapag sinusi natin, Ren, sinusi mo nga, dapat umilaw siya kapag sinusi. Okay. O yan, dapat mamamatay din siya kapag, yan. O, isa pa. Susi. Okay, namatay siya ng ilang seconds. Tapos may supply siya ng negative supply. So ang ibig sabihin, yung red wire tsaka yung black na mayroong lining na yellow, good yung kanyang supply. Kung wala palang supply yung black na mayroong lining na yellow, so possible na problema din dyan, kadalasan may putol. Hahanapin nyo yung putol, or kung ayaw nyo baklasin yung wiring nyo, yung black na mayroong lining na yellow dito, hahanapin nyo rin sa computer box yung black na mayroong lining na yellow, tapos magtatap na lang kayo. Itap nyo na lang yung wiring, or hanapin nyo yung putol. Siyempre, bubuksan nyo yung inyong harness. Pero sa ngayon, good naman yung supply ng ating positive, tapos good yung supply ng ating negative, yung black yellow na galing computer box, good naman. So kapag good ang supply ng dalawang to, automatic yan ang problema dito sa ating fuel pump. So possible na problema, yung fuel pump sira na, or madalas na nagiging problema ng motor, yung pin ng bawat motor ng fuel pump napuputol. So tatanggalin natin to para i-check natin. So ito na yung fuel pump ni boss mga katropa. Tignan natin yung tsura niya. Yun, kitang-kita na oh. Kulay green na, alien na alien. Papalit na rin tayo dito ng fuel filter. Tapos ito yung kanyang fuel pump oh. Grabe na yung ano, yung itsura niya. Mabubuhay pa kaya natin to? Corrosion na, para na siyang chicken curry. <laughs> Grabe boss. Ilang months na na-stock boss? Grabe na itsura niya. So, bili tayo ng ano, ng gas na lang boss. Tapos ang gagawin natin dito mga katropa, re-remedyohan na lang natin to. So sa tingin ko, kung kakayanin pa, kung mareremedyohan natin to, tatanggalin na natin yung bawat sakit, tapos hihinangan na lang natin. Direkta na, wala nang sakit kasi yung sakit niya medyo may corrosion na eh. Oh. So ganun din naman ang ginagawa ko dito kung sakaling naputol, gaya ng sinabi ko kanina, pag sakaling naputol, hinihinang na lang, rerektahan. So ang gagawin nyo dito mga katropa, kung sakaling hindi nyo kabisado, pipicturan nyo lang yung pwesto kung saan nakapwesto yung yellow wire, pink wire, white wire, tapos dito naman sa kanyang motorized, white wire, yellow wire at pink wire. Ang gagawin nyo, pipicturan nyo bago nyo siya putulin para mayroon kayong guide kung paano ibalik yung kanyang mga wiring. Kasi pag nagkabalik-baliktad itong mga to, hindi nyo rin mapapagana. So yun lang yung magiging remedyo natin. Titignan natin kung mareremedyohan natin. Puputulin natin bawat isa yung bawat pin ng ating wiring. Tapos hinang na, rekta na dun sa motor at rekta na dito sa kanyang IC. Pero kung sakaling nagawa na natin yon, hindi pa rin gumana, so wala na tayong magagawa. Mag-order na tayo ng panibagong fuel pump. Fuel pump ni boss mga katropa, oh. Nung ginalaw ko itong Wire niya, kung mapapansin nyo, ito yung sinasabi ko, putol na yung kanyang pin, yun o, yung kulay pink, dito siya nakalagay, yan, dyan siya nakalagay, o, kulang siya ng isang pin. So minsan, pag yung iba gumagawa nito, pag putol na ang pin, nagpapabili na sila ng bago sa customer, pero nagagawa ng paraan natin ng paraan to. Pero i-check nyo na rin yung ibang pin. O ito, katulad nito, kunting galaw lang, wala na, putol na. Yung isa, yun, ganun din, mapuputol din. So ang gagawin natin dito, tuluyan na natin putulan, hinangan natin para sa susunod na ano, hindi na siya uli mapuputol. Kadalasan na nangyayari sa fuel pump, ganito. Ito na yung ginawa natin mga katropa, oh. Hininang natin yung bawat wire ng ating fuel pump. Tinanggal na natin yung bawat pin, pati rito sa kanyang floater, sa gas indicator, doon sa motorist niya, hininang na natin. Ito yung gagawin natin, no? Nilagyan natin ng glue stick para hindi matanggal, hindi matagtag yung hinang. Kasi alam naman natin na yung hinang natin dito, maliit lang yung kanyang kapit. Gawa nung maliit lang din yung pin ng ating IC, kaya maliit lang yung kapit ng hinang. Kaya susuportahan natin ng glue stick para intact yung ating pagkakahinang. Pagkatapos niyan, magpapalit na rin tayo ng fuel filter. Ito, replacement lang na fuel filter, pero pwede na. Pagkatapos natin magpalit ng fuel filter, linisan na natin yung fuel pump, tapos ilagay natin sa tangke. Friends, fuel filter, tapos linisan yung fuel pump. Ilagay na sa tangke, ah. So ito na yung gas tank ng ating NMAX version 2 mga katropa. Nalinisan na natin. Tapos yung kanyang socket na pinagtestira natin kanina, binalot na natin ng electrical tape. Ngayon ilagay na natin itong socket niya sa kanyang IC. May gas to? Na ano? Oh, so subukan natin mga katropa. I-on natin. Yung remote niya, Renz.
Diyan po sa bulsa ko.
Sa bulsa. I-on natin yung motor ni boss. Okay. Pag in-on natin yung kanyang susi, pakinggan natin yung fuel pump niya. Yan o, tumutunog na. So hindi ko alam kung naririnig nyo, pero naririnig ko na yung kanyang fuel pump. Ngayon subukan natin paandarin. Yun o. Buhay na, buhay na. Patayin natin, isa pa.
Yun, oh. Yun nga lang, ang problema, yung kanyang gasolina, ano ba to? Puno ba to or ano?
Parang 100 lang po ata yung
Baka hindi niya nare-reading. Ah, mababa na. Akala ko kasi hindi niya nadidetect yung ano. Hindi niya nadidetect yung floater natin kasi nagbiblink yung ano niya. Subukan nga natin lagyan, boss, ng ano, bili tayo ng gasolina pa uli. Kahit punuin nyo na yan yung ano niya para makita natin yung floater kung i-repair natin o baka sa gas lang, baka nag-i-empty lang eh. Ha? Lagyan namin ng gas yung motor ni boss. Titignan natin kung yung kanyang floater, yung gas gauge niya kung mag-iiba, kung marireading niya. Kasi kanina kunti lang yung gas na meron sa pundo ng ano, tangke ni boss. Subukan natin. Hindi talaga niya ma-reading. So tatanggalin natin yung tangke rens. Wala pa rin, kahit nag-add na kami ng gas, hindi pa rin niya ma-reading. So ang problema dyan, yung floater. Ito yung kanyang floater. Tapos napansin ko rito mga katropa, oh, dun sa kanyang floater, kung i-zoom natin, kung makikita nyo, yung mga kamay ng floater niya, wala na, nakaangat na, yung iba putol na, yung kanyang kamay, kaya hindi pala nadidetect ng ating sensor. Hindi niya na-reading yung gas gauge natin kasi wala na yung mga kamay niya, na-deform na. Yung floater pala mga katropa, by order pa to sa Yamaha, sa kasa. So ilang months pa bago dumating. Pero meron tayo rito mga pinagpalitan na mga lumang floater. So pwede naman natin itong kahuyin para mailagay dito sa motor ni boss. Tulad nito, oh. Match lang dalawa, oh. Pati yung haba ng kamay, match sila. Kaya po pwede natin gamitin. So itong floater na to, ililipat natin dito sa fuel pump ni boss. So ito na yung floater ni boss mga katropa, oh. Second hand lang, galing ito sa MXI 125. Same lang sila ng NMAX. So testing natin. Friends, pala kita. Yan, naibalik na natin yung kanyang fuel pump at subukan natin kung marireading na niya yung kanyang gasolina. Okay, so kanina nagbi-blink siya, pero ngayon meron siyang 2 bars. Ibig sabihin, nare-reading na niya yung gasolina ng motor ni boss. Tapos hindi pa natin ilalagay yung ekstrang ano, gasolina ni boss. Tignan natin kung aangat. Tignan natin. So, nasa kulang-kulang kalahati, ano. Ayun. Sakto. Halos kalahati na. So accurate naman siya. Pang MXI 125 yung gamitin nyo kung sakaling wala kayong makuhang floater ng NMAX version 2. Parehas lang, plug and play lang yung gagawin nyo doon sa kanyang fuel pump. Okay, so yun ang mga katropa kung paano mag-repair ng fuel pump para kung sakaling naputol yung mga pin ng fuel pump nyo, hindi na kayo basta-basta magpapalit, hindi na rin gagastos ng 6,600. Ang gagawin nyo, i-repair nyo lang, hinang lang, stick glue para hindi matanggal yung hinang natin.
So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.